Ah guys, oh. Ayan, ayos na, buo na. Okay, ipitan mo na lang. Higpitan na lang yan guys. Tapos nyan,
Una na naman.
bakbak na naman ang biyahe yan mga kaganggang.
Bakbak na naman tambay sa latex dito.
Lamang na naman tambay niyan. Napaka-shoutout nga pala sa boss namin at binila kami ng pyesa. Ito nga pala, oh, gamit dito sa kabilang white. Ito, gamit nga pala dito sa kabilang white. Ito naman sa amin. Ito. Ayan guys, oh, di ba? Malinis na kasi nilinisan na yan. Bali, rarepakan na lang ng grasa yan. Yun. Shoutout ito. Di ba? Palit kami. Ayan oh. Palit nga pala kami ng ano. Ito, binilan ko na rin siya ng ano, bagong ano, para dito. Eh, para dito. Ayan. Para ano, binilan na rin siya. Bali, kakabit na lang natin yung molye natin mga kaganggang. Tapos okay na, finish na. Diba? Eh, yan mga piya niya. Yan, yan. Yan oh, diba? Oh. Diba, shout out. Ayan oh. Oh, diba? Oh, di tamang palit kami ng molye mga kaganggang kasi naputol nga pala gawa ng bakbakang biyahe mga kaganggang. Ito nga pala yung mga luma namin mga pyesa oh. Shout out nga pala. Tapos bumili na rin kami ng mga gamit. Ito, kompleto na rin yan. Meron na rin yan. Bali, kukonsumihin na lang yan. Tapos okay na, sasalpak na lang yan mga kaganggang. Ang pagsalpak naman ng molye, kung paano mo tinanggal, ganun pa rin ang pagsalpak niya mga kaganggang. O, para shout out sa lahat ng mga nakakalala sa akin, sa mga new followers ko. Maraming salamat sa pagsuporta niyo sa akin, kaganggang! Kahit ang pangit ko, di ba? Alright.
Utang bumili ng liya.
Ha?
Liya.
Liha?
Utang. Basta respect ba yan?
Oh, yan, oh, guys.
Meron ka dyan?
Wala kami liha.
Meron ka rin liya?
Wala. Kami nakabili ng liha eh.
Diyan, meron dyan ah.
Yan guys, kakabit na natin yung molye.
Ay, tinapon na ata.
Kabit na natin yung molye guys. Guys, papalitan na rin natin siya ng busing.
Tanggalin na rin ito isa.
Wag, yan, kabit mo lang yan oh. Kabit na lang din natin siya ng busing mga kaganggang.
Galing. Oo nga, wala. Walang liya dyan.
Kabit na lang din natin to. Yeah. Yung isa lang yung kabit mo.
Ito?
Ha?
Magagalit ko yun.
Ay, ay.
Ito nga. Ito yan. Ito yung buo niyan eh.
Oo, yan.
Ito sana yung kabila.
Server na lang natin to. Oh, yung busing.
Tangina niyo, nawala sa isip ko yun.
Oh.
Kailangan.
Ha?
Molye muna. Kakabit ko sa molye.
Bakit?
Wala sa isip ko yung liya.
Dito ah, may liya rito ah.
Ayos na! Ipit na yan! Lods, putulan mo muna yan, oh.
Nga pala yung kakabit namin guys. Molye. Salpak na.
Yan, hindi pa tayo mga gamit dyan. Ay, wala ako.
Salpak na guys.
Ah.
Tanggalin mo na to.
Kaya nga. Doon to sa may kabila eh.
Alin? Alin ba yung ano dyan? Ang ina, magkakabaligtad yata ah.
Kahit ano dyan. Kahit ano dyan.
Tanggalin mo ang molye niyan. Saan ba yan?
Ito?
O yan.
Dito ata to. Sa baba. Saan yung martilyo?
Buo ba yan?
Oo.
Napunta yun dyan.
Ang salpak.
Hindi, sira na yun ah. Molye niyan, sira na yun eh. Yung ano na yan.
Hindi, dalawa yan eh. Dito niyan oh.
Goma. Kaya nga, sira na yun eh.
Yung dalawa?
Oh.
O, dun yan.
Wala na to.
Ayun yung dito. Yung pagkatanggal ba ni Bernie, dalawa to wala. Malinis.
Oh, sira na yun eh.
Alam ko dito to eh. Ayun oh. O, dalawa to.
Yan, palitan mo yung dalawa. Hindi mo lagyan ng grasa. Ha? Ha? Grasa?
Pasok naman ah.
Okay, salpak mo na yung ano. Yan, salpak mo na yung ano.
Kabila.
Hindi, yan muna, yan natin.
Yung gano'n natin, mahirap pasalpak niyan dun.
Ito.
<laughs> Hindi natin malalagyan yan. Ha? Trip log? Hindi ko nilalagyan yan sa trip log eh. Oh. Pak natin.
Apat yan.
Iba mo muna yan. Paalam ka muna.
Hindi ka tuloy nakakatulong eh.
Paalam guys! <laughs> Dito, dito, lumusot yan.
Sabi. Kaya diesel yan.
Hindi naman nawawala.
Nawala yung diesel.
Hindi naman nawawala ng pompo yan. <laughs>
Lang.
Ah?
Lang.
Ano?
Tapat mo muna to dito.
Oo nga.
Iyan mo.
Di, angat mo, angat, angat, sabay tayo. Yan. Up.
Hey! Ah!
Hindi matapat eh. Butas eh.
Wala na eh.
Nalapat yan.
Eh si Kerry meron yun.
Oo, bitaw, bitaw, lang. Ilagay mo muna.